Tanong ni Juan, bigyan ng kasagutan. I Juander.
Para malaman kung magiging mabenta kaya sa mga kabataang Juan ang bagong online sipa, sinamahan namin ang Team Butchukoy na ipasubok ang kanilang naimbentong laro. Una muna naming pinasubok ang aktwal na sipa, saka namin pinalaro ang online version nito.
Mukhang abot langit ang kanilang saya sa bagong game experience.
At ang isang ito sa galing humataw sa online sipa, hindi halatang first time niya lang maglaro nito.
Marami sa atin, yung mga kababayan natin, syempre nag-ibang bansa na. Ah, syempre nung bata sila, nilalaro nila yung dati. So, sa tingin ko, kung malalaro nila to sa iPad, kahit papano, may babalik nila yung, yung alaala nila doon sa laro na yun.
Pero syempre, hindi kami pahuhuli ng aking partner sa Sipa Showdown.
Try mo rin to. Ako dito.
Hindi ako marunong nito eh.
Tatayo ka saan dapat para hindi ka ano.
Bakit ba? Ano lang?
Ah, kailangan munang tapusin yung Rizal.
Pwede bang ganito na lang? Yung ganito. <laughs> Hindi ako makadalawa, nakakainis.
Mali. Naku San, tawa ka ng tawa dyan ah. Hindi ka tuloy makasipa. Subukan mo naman kaya itong online sipa.
Ganon? Ay, ganon. Hindi ako marunong talaga nito eh. Kaya nga hindi ako sumasali dito eh.
Parang in a way, no, na yung sports na yan sa online, dinadala ka sa iba-ibang lugar.
Oo. Oo.
Ah, okay din, ano?
Ah!
Maganda din siya, educational ang dating niya sa akin.
Aba, mukhang madali lang ito ha. Sige nga Cesar, pakitaan mo naman kami ng iyong The Moves sa larong sipa.
<laughs> Ten! Ten! I'm sure yung mga bata nakakakita niyan, maki- maku-curious sila, galalaruin nila, di ba? Sa aming paghahanap sa mga naglalaro pa ng mga larong Pinoy, napag-alaman namin na maging sa syudad, buhay na buhay pa ang mga larong nilipas na ng panahon. At dito sa makulay na piyesta ng Itik-Itik sa Barangay Kalawaan sa Pasig, bahagi raw ng kanilang piyesta ang mga larong Pinoy.
Napuno ang malawak na damuhang ito ng mga kabataang excited na sa mga larong Pinoy. At syempre sa bawat pista, hindi mawawala sa listahan ang palosebo. Ayon sa ilang manunulat ng kasaysayan, nagmula ang larong palosebo sa Luzon na kung saan maraming puno ng niyog. Ang salitang palosebo naman ay nagmula sa mismong pangalan ng mga kagamitan sa laro. Palo ang tawag sa mataas na kawayang may sebo na dapat akyatin ng mga manlalaro. Sino man makarating sa tuktok nito, ang siyang makakakuha ng premyo.
Eto naman san, ipatry natin ang pangalawang larong Pinoy. Sa agawang buko, bukod sa iba pang manlalaro, ang kalaban pa ng mga bata ang mismong pagdulas sa kanilang pagkakahawak ng bukong binuhusan ng sebo o kaya'y mantika. Ang sino man kasing manlalarong makakakuha at makakahawak sa madulas na buko ang siyang magkakamit ng gantimpala.
Play game lang.
Yes, awayan na, di ba? Sabi ko nga, Mortal Kombat.
Dahil sa price?
<laughs> Kulang na lang merong magganon eh. Oh.
Dahil sa price?
Oo.
At para sa huling laban, kailangan basagin ang swerte sa larong hataw palayok.
Naku San, sablay ang isang ito. Sa palayok mo tamaan at huwag sa hangin. Dinaya na. Wala namang laman. Wala. Matagal na kaming hindi nakasubok ng larong ito. Kaya San, papayag ba tayong hindi masubukan ng mga masasayang larong Pinoy? Saka bibilangin ko muna yung steps ko.
Hawakan, alalayan kita.